Ito po ay urethane Apple Candy Tone Red na binugahan na po ng urethane topcoat clear. So nagkaroon po siya ng reaction. Ayan. Nagkaroon po siya, kung tawagin ng mga ibang pintor, ay kulo or wrinkles. So paano nga ba yan nangyayari? Yan sa akin, no, sa experience ko, ito ay nangyayari kapag ang ginamit nating topcoat clear ay two-component system or urethane type or 2K na nilalagyan pa ng urethane thinner. Kahit sabihin pa nating same brand, no? Kung ano yung brand ng urethane topcoat clear at same ng brand na gagamitin nating urethane thinner. So, hindi pa rin naiiwasan na magkaroon ng chemical reaction. So, ipapaliwanag ko po sa inyo kung paano po ito nangyayari. So, ayan, kulo. Kung tawagin niyo ay kulo. Ayan, nagka-wrinkles. Paano ba nangyayari yan? Ito ay nakukuha kapag ang ginamit nating top coat ay two-component system o yung urethane type. Yung may halong catalyst. Ayan. Bakit nga ba nakukuha to? Sa aking experience, sa aking pag-aaral, no, nakukuha to kapag ang ginamit po nating top coat clear ay urethane top coat clear. Yung two component, yung meron po siyang catalyst. May mga lumalabas na po na urethane top coat na walang thinner. So, nagtry ako na walang thinner, mas maganda para sa akin, no? Hindi ako naka-encounter ng gantong kulubot. So, ito ay na-encounter lamang kapag ang urethane top coat na ginamit natin ay nilalagyan pa ng thinner. Para maiwasan po natin, let's say kung ang gamit po natin ay urethane top coat clear na dethinner, dapat po pagbuga po natin ng first coat hanggang sa matapos, mag-flash off lang po tayo or mag-interval ng 10 to 15 minutes bago tayo mag-recoat. Kasi naobserbahan ko kapag napatagal po yung ating patong, medyo tuyong-tuyo na o medyo natuyo na, pag pinatungan natin, ganyan po minsan nangyayari, nagkakaroon po siya ng reaction.
So sa tingin ko, dahil nga po sa thinner, kailangan medyo basa pa po siya, patungan na po natin. Kasi po ang urethane top coat po ay may curing time, gawa po ng catalyst. Kaya wala pong problema kung medyo basa pa, ay patungan na natin. Kung i-compare po sa acrylic type, ang acrylic type ay single component, mas maganda po siya ang patungan ng tuyong-tuyo. Kasi pagka pinatungan pa natin siya na medyo basa, malambot po yung pinaka-finish niya. Yun po ang pagkakaiba ng two component o urethane type. Kasi nga po, may curing time po ang urethane type. Within 24 hours, titigas na po siya. So, gamitin nyo man sa hindi, kapag napag-mix nyo na yung two component, ay mag-a-activate na po yan. So, yun po yung pagkakaiba. So, alam nyo po ba, maganda po yung urethane type, makunat po yan, no? Hindi po basta-basta namumutok. Nga lang, very sensitive ibuga, lalo na thinner. Dapat kapag nagbuga po tayo ng urethane top coat na may thinner, sa malinis na lugar po tayo, maaari closed door po tayo, meron lang po tayo mga exhaust fan para hindi po pasukin ng dumi. Doon po magandang ibuga ang urethane top coat na thinner. Pero kung tayo wala namang shop, at nasa labas lang po tayo, nasa open air, nagdi-DIY tayo, o kahit na sabihin mo na malinis yung lugar, pero open naman, may bubong, so hindi natin maiwasan na paghangin ay baka may matangay na dumi at biglang dumikit po dito. So doon po mag-i-start yung problema. Kasi maobliga po tayong patuyuin muna yung top coat clear. Dahil lilihain po natin yung dumi hanggang sa umalis po. So doon na po papasok si problema. Pag in-apply na po natin ng panibagong top coat, posible po na magkaganito. Kaya mas maganda po talaga sa malinis. Kulong po yung shop nyo at may exhaust fan lang. Pero kung talagang wala po tayong lugar, gumamit na pa kayo. I-advise ko po sa inyo, gumamit na po kayo ng urethane top coat na hindi na po nilalagyan ng urethane thinner. Sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito, at kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like po dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers TV. Thank you for watching, keep safe, and God bless!